Fair and honest review para sa Diwata Pares Overload.
Ay, di wag na kayo pumunta kung hindi sulit. Ganun lang naman kasimple. Alam mo palang hindi sulit sa 100 pesos, ba't ka pupunta? Tapos kuda ka ng kuda, tapos kuka ka ng kukak sa social media. Very simple. Kung hindi mo gusto, huwag kang pumunta, huwag kang bumili. That's it, di ba? Simple lang. Basic. Diyos ko naman, nasaan ang utak? Hindi yung ginagamit.
Diwata Pares Overload, 100 pesos with only rice. Ang ginagamit po nilang kanin dito ay steam rice. Unlimited sabaw. Dalawang klase po yun. Pwede kang mamili kung beef pares na sabaw or yung bulalo. Unlimited tubig or service water and kasama na po dyan yung isang soft drink. Dalawa po yung hawak ko since dalawa po yung in-order ko, fried chicken and Pares Overload. Yung kanila pong fried chicken is 120 pesos po yan. And ito po yung bago sa kanyang menu, dalawang pirasong pork barbecue, 100 pesos na din po yan. And yung kanya pong liempo, 100 pesos din po. Only rice, only tubig, only sabaw, and one soft drink.
Po yung mga napundar nyo, yung mga napundar nyo sa simula pa nung nagDiwata Pares kayo.
Ayan, maraming salamat po sa magandang tanong. Sa lahat ng bagay, ikaw lang tam sa akin ng ganyan. So, thank you so much. Ang mga napundar ko po, tatlong lalaki. Lalaki ko may motor na. Tapos ang alahas ko ngayon, fake na ito na binigay niya sa akin. Tapos, pinabili kong sasakyan na second hand, nasa lalaki na din. Kaya mas marami napundar yung lalaki ko kaysa sa akin. Wala ako napundar. So, yun lang.
Ay, totoo po? Walang charot-charot?
Wala. Sa sarili.
Ay, di ba may kotse ka?
Nasa lalaki na rin.
Ano doon na?
Second hand lang yun. Actually, bulok na nga yung nabili ko, pinaganda ko lang. Tapos yun nga, binigay ko na rin sa lalaki. Eh, sa sarili ko, wala na ho. Sa mga nag-expect na mayaman na ako, wala pa ako napundar. Nasa lalaki ko lahat. Lalaki ko ngayon tatlo. Tatlong biyaw. <laughs> Okay na yon. Ano din yan, investment din yon. Okay na yon.
Time check, it's 9 in the morning. And so far, wala pa po gaanong pila. And this is filmed and posted April 2, 2024. Since mahilig po ako sa mga unli, finally matatry ko na din po yung Diwata Pares Overload and Fried Chicken. Unang step po dito, syempre pipila po muna. Ayan, so far hindi po ganun kadami yung tao nung nagpunta ako. And syempre po, pila mode po muna tayo.
Sino pa? Sino pa?
Ako, ate, isang chicken, tapos isang yung ano, pares overload.
Yes, ma'am.
Ang siste dito kay Diwata, pay as you order po. So yung binili ko is yung fried chicken and yung Pares Overload. Parehas po na unli. Unli rice po ito at ang ginagamit po nila dito ay steam rice. So right after makuha yung kanin, magpapalagay na po kayo ng sabaw. Pwede kang pumili kung beef pares or bulalo na sabaw. Para po sa kanyang soft drink, may stub po yan, hindi po ito unli. Bale, one soft drink lamang po. Again, dalawa po yung hawak kong soft drink since dalawa po yung order ko, isang fried chicken unli at isang Pares Overload. Ay, so ayan na po, bale 220 pesos para sa lahat ng yan. Like the usual po, syempre may mga condiments din po si Madam Diwata dito. Meron po siyang leeks, onion leeks, and then yung kanyang chili oil and yung garlic. Yung beef pares or yung pares na sabaw po na ginagamit ni Diwata po dito is more on the savory side. Hindi po siya yung manamis-namis. Tamang-tama lang din po yung pagkakaluto ng kanin. And regarding po sa meat, kahit po nakababad na po siya dun sa sabaw, crunchy pa din po talaga nung tinikman ko. Hindi maalat para sa akin, tamang-tama lang din po yung timpla. And regarding po sa fried chicken niya, this is quarter cut. Kitang-kita nyo naman. So for the 120 pesos na price, sobrang okay na din po siya since sobrang laki po talaga. And ayan po, super crunchy and tamang-tama lang din po yung pagkakaluto. Super juicy on the inside and syempre po crunchy on the outside. So for its price na 120 pesos, para sa akin sobrang sulit na siya since quarter cut po. So for its meat, it's really tender and yung skin niya is super crunchy and yung lasa naman po masarap. Tamang-tama lang din po yung timpla. Ano yung lasa ng fried chicken? That's how it is for me. Okay guys, so here's my fair and honest food review. Start po tayo sa location. So located po siya sa Pasay City, Metro Manila, Philippines. So nasa capital po siya ng Pilipinas. Supplier po niya ay outside Metro Manila po. So definitely, inaangkat pa po yan. Based on my knowledge, wala pong poultry dito sa Metro Manila ng mga manok, baboy, or baka. Siyempre po ngayon, gaya ngayon, nagrerenta na din po siya. So yung mga ingredients niya, supplier niya, and yung renta niya para sa 100 pesos, 120 pesos para sa unli, sobrang sulit na po talaga para sa akin. Regarding naman po sa sabaw, again, dalawang klase po ng sabaw na meron siya dito, yung bulalo and yung pares type. And yung pares po na sabaw niya dito, again, sabi ko kanina, it's more on the savory side. Hindi siya yung manamis-namis. Kung manamis-namis na pares ang hanap mo, definitely madidisappoint ka lang dito. With regards naman po sa meat, super crunchy and tamang-tama lang din naman po yung serving. Para sa akin, actually, madami na siya. And para naman po sa kanyang fried chicken, since quarter cut po, sobrang laki po talaga niya. As in, nakitang-kita naman po sa first clip kanina na hindi siya puro breading. And regarding naman po sa cleanliness and yung sistema ng pagbili ng pagkain dito kay Diwata Pares Overload, maayos na po siya. As in, kitang-kita niyo naman po sa clip at kahit pag binisita niyo siya, open kitchen, open lahat, so makikita niyo kung paano pine-prepare yung mga food. And nakatable na rin po lahat yung kanyang kaldero and may mga gloves na din po yung mga tauhan niya. On my taste preference, panlasa and budget, all good na po siya sa akin for its price, considering yung location and yung laki and dami ng serving niya. Pagdating na pagdating ko po kanina, ito na po talaga yung na-witness ko and super hands-on po talaga si Madam Diwata sa kanyang Diwata Pares Overload. Assist and nagsiserve din po siya. Ito po yung nadatnan ko pagdating na pagdating ko pa lang. So hindi po ito scripted.
Ito po yung pinaka-experience ko, so don't invalidate kung ano man po yung nakita ko pagdating na pagdating ko dito. So mabait po siya actually, super bait po ni Madam Diwata. For its price, location, and yung quality and quantity, sobrang sulit na po para sa akin yung 120 and 100 pesos.
Salamat sa mga supporters natin na laging sumusuporta sa Diwata Pares, lalo na sa akin. Thank you so much and God bless you all. Maraming salamat.